Sa likod ng isang matamis na ngiti at ng imaheng inaalagaan ng isang ina para sa kanyang anak ay isang kwentong masalimuot at mahirap paniwalaan. Isang kwento ng pagkukunwari, pagkakait sa kalayaan, at ng huli, isang desisyong tuluyang bumago sa dalawang buhay. Ito ang kwento ni Gypsy Rose Blanchard, isang batang babae na buong buhay ay naniwalang siya ay may malubhang karamdaman at isang ina na inakalang mapag-alaga, ngunit sa kalaunan ay nasangkot sa isa sa pinakausap-usapang kaso ng dekada. Si Gypsy Rose ay ipinanganak noong nineteen ninety-one sa Louisiana. Mula pagkabata, inakala ng mga tao na siya ay may serye ng mga karamdaman mula sa leukemia, muscular dystrophy, seizure disorders at marami pang iba. Ang kanyang ina, si Claudine Dee Dee Blanchard, ay masigasig na inalagaan siya. Palagi siyang nakasuporta kay Gypsy, dala-dala ito sa wheelchair, may kasamang oxygen tank at iba pang kagamitan. Lumaki si Gypsy na nakadepende sa kanyang ina. Walang sariling desisyon, limitado ang galaw, at hindi pinayagang mag-aral sa tradisyonal na paraan. Sa paningin ng komunidad, sila ay larawan ng dedikasyon at lakas ng loob. Ngunit ang katotohanan ay malayo sa nakikita ng publiko. Habang lumalalim ang pagkakakilanlan ng mag-ina sa mga charity events, fundraisers at media appearances, mas lalo ring lumalalim ang lihim na kanilang itinatago. Ayon sa mga tala at pagsisiyasat, kalaunan, marami sa mga iniulat na karamdaman ni Gypsy ay hindi totoo. Sa katunayan, wala siyang cancer. Hindi siya kailangang naka-wheelchair at wala siyang problema sa paggalaw. Sa panig ni Gypsy, lumaki siyang naniniwalang totoo ang lahat. Lahat ng impormasyong alam niya tungkol sa sarili niya ay galing sa kanyang ina. At sa bawat pagdududa, may kapalit itong takot, isang takot na mas lumalalim habang siya ay lumalaki. Ipinagpalagay ng ilang eksperto na si Dee Dee ay maaaring may kondisyon na tinatawag na factitious disorder imposed on another, kung saan ang isang tagapag-alaga ay sinasadyang ipakita o likhain ang mga sintomas ng sakit sa isang taong nasa kanyang pangangalaga upang makuha ang atensyon o simpatya ng iba. Sa kabila ng kanyang kalagayan, unti-unting nakahanap ng paraan si Gypsy para alamin ang katotohanan. Sa pagdaan ng panahon, natutunan niyang gumamit ng internet ng palihim. Sa online world, naranasan niyang makipagkaibigan, manood ng palabas, at makilala ang labas ng mundo.
Dito rin niya nakilala si Nicholas Godejohn, isang lalaki na nakilala niya sa isang Christian dating site. Nagkaroon sila ng lihim na ugnayan. Sa mga mensaheng kanilang pinapalitan, makikita ang mga pagnanais ni Gypsy na makatakas mula sa kontrol ng kanyang ina. Sa kanyang pananaw, ito na ang pagkakataon na matagal niyang hinihintay, ang kalayaan. Noong June twenty fifteen, isang pangyayaring yumanig sa Springfield, Missouri ang naganap. Natagpuang walang buhay si Dee Dee Blanchard sa kanyang tahanan habang si Gypsy ay hindi matagpuan. Ang komunidad ay nag-alala. Ang ina na kilala sa kanilang kabaitan ay wala na. At ang anak nitong may kapansanan ay tila dinukot. Ngunit sa isang hindi inaasahang pag-ikot ng kwento, ilang araw matapos ang insidente, natunton ng mga otoridad si Gypsy sa Wisconsin, kasama si Nicholas Godejohn. At sa investigasyon, unti-unting nabunyag ang katotohanan. Hindi pala dinukot si Gypsy. Sa halip, siya ay tumakas. At ang mas nakakagulat, siya ay may kinalaman sa nangyari sa kanyang ina. Sa kanyang salaysay, inamin ni Gypsy ang kanyang naging papel. Ikinuwento niya ang mga taon ng kontrol, limitasyon, at panlilinlang na kanyang naranasan. Ayon sa kanya, hindi siya basta nagdesisyong gumawa ng hakbang. Ito ay resulta ng matagal na panggigipit, takot at pagnanais na mabuhay ng normal. Samantalang si Nicholas Godejohn ay kinasuhan ng mas mabigat na paratang. Sa kanyang paglilitis, lumabas ang kanyang mga mensahe kay Gypsy at ipinahayag din ang kanyang sitwasyong mental. Si Gypsy naman ay nakipag-plea deal. Siya ay nahatulan ng sampung taong pagkakakulong dahil sa kanyang pag-amin. Marami ang nagtaka,
Bakit ganoon kababa ang sentensya?
ngunit para sa iba, ito ay makatarungan bilang konsiderasyon sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Ang kaso ni Gypsy ay umani ng iba't ibang reaksyon. Ang ilan ay nakaramdam ng habag sa kanya. Sinasabing siya ay biktima rin. Hindi lamang ng kanyang ina kundi ng sistemang hindi nakapansin sa kanyang kalagayan. Ang iba naman ay nagsabing, bagaman may dinanas siya, ang kanyang naging desisyon ay hindi pa rin katanggap-tanggap sa mata ng batas. Lumabas ang mga dokumentaryo, artikulo at seryeng The Act na pinagbidahan ni Joey King na muling nagbukas ng diskusyon tungkol sa kontrol, trauma at hustisya.
Noong December two thousand twenty-three, matapos ang halos walong taon sa kulungan, pinalaya si Gypsy Rose Blanchard. Sa kanyang mga panayam, ipinakita niya ang hangarin na mamuhay ng simple, isang buhay na siya mismo ang may kontrol. Nagbukas siya ng social media accounts, gumawa ng mga pahayag tungkol sa kanyang karanasan, at sinabing nais niyang gamitin ang kanyang boses para makatulong sa iba. Bagaman, may mga tanong pa rin at iba't ibang opinyon, isa lang ang malinaw. Siya ay nagsimula ng panibagong yugto ng kanyang buhay. Ang kaso ni Gypsy Rose ay hindi lamang kwento ng krimen. Ito ay kwento ng trauma, pagkakait sa kalayaan, at ang epekto ng hindi tamang paggabay ng mga taong dapat sana'y nagbigay ng proteksyon. Ito rin ay paalala sa mga institusyon at komunidad na mahalagang maging mapanuri na hindi lahat ng nakikita ay siyang totoo. At para sa mga tulad ni Gypsy, ito ay mensahe ng pag-asa na kahit sa pinakamadilim na yugto, may pagkakataong magsimula uli. Muli, maraming salamat sa pagtangkilik sa ating kwento. Kung nais mong malaman ang higit pa tungkol sa mga hindi malilimutang kaso at misteryo, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga updates. At kung meron man kayong mga comment, suggestions, or gustong talakayin sa mga susunod nating contents, huwag niyong kalimutang mag-iwan ng comment sa ating comment section below. Hanggang sa susunod na episode, mga kakilabot!